Maro ka na mga tricycle uban diha ron kay mukawat na uban og dalan.
Oh, kalit lang ay.
Kalit na na.
Kalit lang.
Maro ka na. Ang kauban ni mo nga og nagagawa sa SPMC kanyo. Tagbo og tricycle.
Anay.
Aba, siya.
Oh.
Ay mo builo niya. Mo kalit lang og liko.
Oh. Oh, gani.
Mo ni kasagaran bantayan niyo diya kay.
Nganan ka na.
Nag-harvest na ka sa mong pitsay, pre.
Ah, pre. Anong gud manguha, mangayo ra man gud ta.
Kung may tinanim, may anihin ka. Murag na nano.
Ay saba dong.
Harvest na siya siyang kuan, guys. Pitsay. Sabi pitsay niya oh, dako sa pitsay ano.
O kayo din ni ba tuwa ni.
Katong kauban niyang bae, wa ni uban.
Ay sa tiwaw.
Oh, awo katong tagiyas kuan ba?
Kam gud to ning panggabi ipod ba 6 to 6.
Wa toy tulog sad. Di po na, pre. Gamay ra kay na.
Kami kay panggabi diri no nya tulog ka diri.
Oh, biyag mayo.
Na tugnaw kay dire, pre, di makaya. Kay kadlawon.
Ay, siya ka dagko yung mga pala.
Kadlawon dire, pre, di makaya. Ha?
Bali, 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 bali.
Mo yung tagiya, guys.
Bali man yan suroy sa bakal bay dapat dito siya sa kuan.
Sa
Dito siya sa syudad, dala bukid doon mao may bakal rin.
<laughs> Ganun.
Napoy mga bakal re. Vlog sara.
Tagsar po dire.
Mata dagi siya kakita ba may bakal mga ito pero gagmay ra. Lata.
Oh, ana
Lata sinapa.
Gwapo dire bukid kay kuan ba kung nay kanding dapat piton man.
Abito.
Lata plastic po to na kanding hapiton. Ha?
Lain naman na.
May gini mo pagpamunit diya ba?
Namun nang-harvest kasi ano. Unsa pa sunod yung harvest pre?
Lamiya, lamiya na. Itong kanding ni kuan dito ba ni isa ni?
Kato dong, bati dong. Putli ko ay to gudlo tong.
Oh, bate, pre. Bate, pre.
Bati ba?
Harvest na po kasi mga bate.
Itong kanding ni kinsa kay to silingan dito ya?
Ah, tama na nay. Tama na.
Kinsa kay to silingan dito ah?
Tama na. Saman.
Ito si kuan ba?
Si.
Ah, sukalit ba? Hinalang ba? Alam niya na hinalang eh.
Oh, inala.
Ito no, butang ng kanding na lang.
Lah.
Ha?